Ganitong luto ang gawin nyo sa hotdog mga Marekoy at tiyak na mapaparami ang kain nyo. Lalo na kung may kapartner itong kimchi mga Marekoy, grabe sobrang sarap nito. Solid na solid po ito kapag ito ang ginawa nyo sa inyong mga hotdog. At dito nga mga Marekoy ay todo hugas nga ng paglulutuan niya si Sheena. Matagal na kasi itong nakatago sa taguan. Siyempre mga Marekoy, kapag magluluto tayo, kailangan malinis yung paglulutuan natin. At dahil nga naisipan ni Sheena na maiba naman ang luto sa hotdog, hindi yung puro prito na lang, kaya gagawa naman siya dito ng kakaibang luto sa hotdog. At dito nga mga Marekoy ay kumuha na siya ng apat na pirasong hotdog at binalatan niya nga lang pala yan isa-isa. At pagkatapos nga niyang balatan niya, naihiwain niya lang yan ng maliliit. Ganyan nga po dapat pala kaliliit yung hiwa niyo mga Marekoy para mas masarap siyang tingnan kapag lulutuin na siya. At sinunod niya na ang hiwain dito ay yung puting sibuyas na malaki. Mas masarap kasi kapag nilagyan mo ng sibuyas mga Marekoy yung gagawin nyo doon sa hotdog. At hiniwa na nga lang pala yan ni Sheena ng maliliit para ilalagay naman po yan doon sa ibabaw ng hotdog. Si Sheena nga po pala ang pinakapaboritong kainin niya mga Marekoy ay laging hotdog. Hindi ko nga ba alam mga Marekoy kung bakit napakahilig talaga ni Sheena kumain ng hotdog. At ayan nga mga Marekoy, naglagay na siya ng mantika dyan sa kawaling maliit. At nung mainit na nga yung mantika mga Marekoy ay nilagay niya na nga dito yung hotdog. Lulutuin nga lang pala niya yan yung hotdog mga Marekoy bago niya ilalagay sa sizzling plate. At nung maluto na nga yung mga hotdog natin mga Marekoy, ilalagay naman natin siya dito sa pinggan para mamaya next naman natin siyang iluluto dito sa kawaling malaki. Naglagay na nga pala siya dyan ng butter mga Marekoy. And sinunod niya na nga din po pala itong sibuyas na hiniwa niya kanina at hinalo-halo niya lang ito. At next nga pala niyang ilalagay dyan ay yung mga hotdog na mga Marekoy. Igigisa lang naman po pala niya yan ulit mga Marekoy. At nilagyan niya na nga po yan ng banana ketchup mga Marekoy para magkaroon naman siya ng lasa. Next niya nga nilagay dito mga Marekoy ay paminta para pandagdag lasa na din po yan mga Marekoy. At syempre mga Marekoy, nilagyan niya din niya ng seasoning liquid. May lasa na din naman po yung ating hotdog mga Marekoy, pero mas pasasarapin pa kung titimplahan mo ito ng mga pampalasa. Syempre mas maiba-iba naman yung pagluluto natin ng hotdog. At nilagyan na nga din po natin yan ng siling green mga Marekoy para may kaunti naman siyang sipa. At dito nga sa ating sizzling plate ay pinainit muna natin to bago natin nilagyan ng butter. At next naman natin ilalagay yung niluto nating hotdog mga Marekoy, yung tinimplahan natin. Inayos nga lang po pala yan ni Sheena mga Marekoy para mas maganda siyang tingnan, and pagkatapos po nilagyan niya na din niya ng sibuyas na puti sa ibabaw. Napakadali nga lang po palang lutuin ito mga Marekoy. Kahit kayo kung may stock kayong hotdog sa bahay, pwedeng pwede nyo tong gawin mga Marekoy. At dito nga mga Marekoy ay luto na ang ating hotdog. Salamat po!